Hello sa atin mga boss, may pakita ko sa inyong isang unit na restoration, truck restoration to. Ano. Ayan, mapansin niyo bagong gawa, ayan. So, bagong ano to, bagong palit. Nirepair ko lang siya, dinismantle. Ito, hindi ko pa na-fix. Ito yung pinaka-bumper yan, oh. Nauga pa siya. Ayan, ayan. Yes. Ito naman, ginawa kong bisagra kasi gusto na may-ari, nakabisagra. Ito. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Ayan, oh. Aangat. Ayan, oh. Ayan. Ito, mga bago na. Palit ng flooring to at saka ano, mga soleras, mga boss. Ayan, hanggang dulo, ayan. Mapansin nyo, oh. Ito, bagong gawa lang, oh. Hanggang doon, pati mga side railing, bagong gawa lang yan. Ito, mga bago, oh. Ayan. Hindi pa siya napinturahan. Yung lagay na reserba, ibang klase ang ginawa. Wala siyang ano, wala siyang makinita. Bubuhatin tapos diretso tulak pa loob. So ipapakita ko rin sa inyo bukas yan kasi yan ang gusto ng may-ari. Nire-request niya na ganun ang gagawin. Siyempre customer, kailangan natin sundin kung anong gusto ng customer. So, yan. Mapansin niyo, pati yung ano niya, bagong gawa din yung backboard niya yan. Galvanized yan. Pinalitan din natin ng buo. Ito, palit na rin ng buo kasi kung mapansin nyo, mga bisagra mga bago, ayan o. Dinismantle ko rin yan para buuin kasi bale converted na siya. So, hanggang dito lang muna mga boss. Bukas, i-update ko na lang kayo ulit para sa karagdagang video natin sa pag-restoration ng ano, truck.